Mga paps, buhay pa ba ang papel niyong driver's license? Magandang balita dahil nag-i-issue na ulit ang Land Transportation Office ng plastic cards na lisensya simula ngayong araw. Pero bago sumugod, may inilabas na schedule kung kailan pwedeng makakuha. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Marami sa mga kapatid natin ngayon na maswerteng makakatanggap ng mga lisensyang de plastic na. Isang malaking glow up mula sa mga papel na lisensya na napakadaling mawala o masira. Laman ng mga kahon nito sa bodega ng LTO dito sa may East Avenue ang nasa 600,000 na plastic cards para sa driver's license. Inaasahan daw na darating pa ang dagdag na supply sa mga susunod na buwan. For security purposes, sinelyuhan at pinirmahan nila ang bawat box na may kanya-kanyang serial number. Ang ilang mga naabutan ko naghihintay, excited mahawakan ang kanilang bagong lisensya.
Oo, I'm expecting the plastic talaga kasi as per sa mga announcement, yun nga, available na.
Sabi ng LTO, kailangan pa nila ng higit kalahating milyon pang mga plastic cards kada buwan para lang mapunan ang backlog nila simula last year. Ang mga motorista naman, mas gusto talagang plastic ang kanilang mga lisensya.
Madali malagay sa wallet. Tapos kasi pag piece of paper, baka mapagkamalan mo na scratch lang, ganyan.
Kasi mas okay siya. Hindi siya madaling masira. Card, plastic card ah, hindi plastic na tao. <laughs>
Paalala naman ng LTO, yung mga lisensyang expired na mula April 1 to August 31, 2023 ay dapat iparenew na mula April 15 to 30 para iwas multa. At yung mga expired naman na noong September 1 hanggang December 31 ay dapat nang iparenew sa darating na Mayo. Plastic man o papel ang iyong lisensya, ang importante ay may alam ka sa daan at palaging maging responsableng motorista. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Ibang klaseng alaga ang ibinibigay ng isang ina para sa anak kahit nasa sinapupunan niya pa lamang ito. Kaya naman matinding lungkot ang nadama ng isang nanay na nalamang wala ng heartbeat ang ipinagbubuntis niyang sanggol noong kabuwanan niya na. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Biyaya para sa marami ang magkaroon ng anak, kaya't ganoon na lang ang pagluluksa ng isang ina nang kaagad bawian ng buhay ang kanyang bunsong anak. Ito ang emosyonal na video ni Mami Fam na ibinahagi sa Facebook. Halos 9 na buwan o full term na ang sanggol sa sinapupunan ni Mami. Pumunta sana sina Mami Fam sa clinic para sa kanyang routine check-up, pero doon nila nalaman na hindi na raw mahanap ang heartbeat ni baby at idineklarang wala na itong buhay.
Kinakabahan na ako nun kasi yung doktor, nag-iiba na yung face niya and ang tagal niyang tinitignan sa screen. Tapos ayun po, na sabi niya, "I'm so sorry," sabi niya, "Your baby, yes, his heart isn't beating," sabi niya.
Doon sabi ko, parang alam mo yung <laughs> pakiramdam mo na parang humiwalay yung kaluluwa mo na hindi mo maintindihan yung pain na sabi ko parang hindi, sabi ko parang panaginip lang ata to, sabi ko.
Nang panahong yan, buo pa rin daw ang pag-asa sa puso ni Mami Fam. Kaya nilakasan niya ang loob at pinili pa rin na mailuwal si baby sa pamamagitan ng normal delivery. 10 oras na naglabor si Mami Fam.
Yung ano yun ma'am, gustong-gusto ko na siyang lumabas kasi baka paglabas niya, magmilagro, umiyak siya or mabuhay, ma-revive pa, ganun. Talagang hindi pa ako nawalan ng pag-asa nun ma'am na sabi ko, mabubuhay pa to, sabi ko.
Kinarga at nayakap pa ni Mami Fam ang sanggol na pinangalanan nilang Baby Nathan.
Paglabas niya, sabi ko, umiyak pa, sabi ko.
Pero hindi umiyak ang sanggol. Nawala ng buhay nang isilang.
Kasi talaga ako, nagalit din ako sa Panginoon. Nagtampo ako. Sa dami-dami ng tao, ba't ako pa? Ang tagal kong inantay, Lord.
Pero sa kabila nito, nagpapatuloy pa rin sila sa kanilang pananampalataya. Bagamat sariwa pa ang sugat, nandyan naman daw ang kanyang asawa, panganay na anak, pamilya at mga kaibigan upang magbigay sa kanya ng lakas. Ginamit na rin ni Mami ang social media para mailabas ang kanyang saloobin. Nagulat daw siya sa dami ng nag-message sa kanya na dumadaan sa kaparehong sitwasyon. Hindi niya man masagot lahat, ito ang mensahe ni Mami Fam para sa kanila.
Pakatatag lang tayo and magtiwala lang tayo na may mas magandang plano para sa atin. Na yung mga babies natin, in good hands na po sila. Na kay Lord, sa heaven. And masaya na sila doon.
Paalala ni Mami Fam sa lahat, patuloy daw na magpakatatag. Pagkatapos ng unos at bagyo, lagi raw may bahagharing masisilayan. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Marami ang nangangarap na magkaroon ng maputi at makinis na balat. Kaya ang nakilala namin, sumubok gumamit ng mumurahing whitening product sa pag-aasam na mapaputi ang kanyang kilikili. Pero dahil sa kahinahinalang presyo, ang kilikili niya nagkandaloko-loko. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Tag-init is bikini season sa beach, pero may ilang babaeng hindi confident sa kanilang uneven skin tone. Kaya ang kanilang kinakapitan ngayon, whitening products na uso online.
Mataas man ang sikat ng araw, makulimlim naman daw kung ilarawan ng 27-year-old na si Aika ang kanyang kilikili. Kwento niya, simula daw ng manganak siya, umitim na ng ganito ang kilikili niya. Kaya sinubukan niya ang uso at murang whitening product na nakita niya online sa halagang 250 pesos. Posible raw pumuti kahit ang kilikili at singit. Kahit raw scars, kayang alisin in just 2 to 3 weeks.
Naengganyo po ako na mag-purchase po kasi nakikita ko na ang daming nagre-review na maganda nga daw po. Sobrang excited ko po siya gamitin. Mga 2 weeks po ng paggamit ko, naglalighten naman po talaga yung sa underarm ko. After mga mag 3 weeks na po, biglang may tumubo po na parang butlig po dun sa underarm ko.
Dumami raw ang butlig at tuluyan nang namula ang buo niyang kilikili. Kahit pa hininto niya agad ang paggamit, ang kilikili ni Aika tuluyang nasunog. Hirap din siyang tiisin ang pangangati nito. Nakapagpa-check up naman sa isang general doctor si Aika kung saan binigyan siya ng cream at gamot na ikinaginhawa naman niya.
Nagkaroon ng burning sensation, we can conclude naman na nagkaroon talaga ng irritant contact dermatitis dun sa pinahid. Tama naman yung ginawa niya. First is dapat magpakonsulta na agad sa espesyalista para maagapan agad yung problema. Ideally talaga, it will take at least 8 to 12 weeks to produce an effect or yung visible na result.
Ang produkto na magpapabalik sana sa confidence ni Aika, nagmitsa pa ng lalong pagbaba ng kanyang self-esteem at matinding stress.
May baby pa ako, hindi ko alam kung anong uunahin ko na kung basta sobrang kwan po, na-stress po talaga ako sa nung time po na yun. Kasi hindi ko pa po masabi-sabi po dun sa partner ko kasi nahihiya din po ako.
Kaya ngayon, mas maingat na raw siya at tinitiyak na FDA-approved ang ginagamit na skincare. Eh ano naman kaya ang masasuggest ni Doc para ma-achieve ang brighter skin bukod sa mga produktong sikat ngayon?
The fastest and safest way would still be to use laser whitening services. Ngunit, syempre, it will be more expensive. It would depend on the area involved. Like for example, for the underarm, it would cost about 8,000 pesos per session.
Mga ate ko, walang masama sa kagustuhang ma-enhance ang ating itsura. Pero lagi po natin siguruhin na ang mga produkto at procedure na ating gagawin ay 100% safe para iwas problema at confidently beautiful ka pa. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.